Hindi makamove on si Ursula sa pera ni Dave, punto por punto, na ito'y pinagmamalaki pa niya sa social media. Na alam naman niya na nagkaroon na ng settlement between Dave and Manalastas family regarding sa legal na proseso sa pagsasauli nito kay Dave, punto por punto. Pero hindi akalain ng karamihan bakit until now kuda pa rin ng kuda si Ursula. Ano ang kanyang pinaglalaban dito? May commission kaya siya? May interest kaya si Ursula sa pera ni Dave dahil until now hindi makamove on? Uy, aba-aba, mga katekram. Dahil sa aking obserbasyon, mga katekram, while I watch the live of Ursula, na nandun pa rin yung kanyang pagsisisi kay Techram. Nandun pa rin yung inggit niya kay Techram. Nandoon pa rin yung ugaling, I don't know, hindi maintindihan ng karamihan. Ha? Kung alam niyo, mga katekram, kung ang purpose ni Ursula to let go na ikakapahamak ni Dave, dapat sana tumigil na siya sa kakukuda. Even sa iba. Ha? Kapag ang tao, alam naman natin yung isang tao nandun during the settlement, At maalam yun, tumahimik na yung isa, wag nang i-content. Kasi importante, tumahimik siya. That is the best way. Ha? While yung isa naman, si Ursula, alam ni Ursula yung settlement, nanghihinayang daw siya. Ewan ko kung anong panghihinayang niya. Pero patuloy pa rin niya sinisiraan si Techram. Yan, banatan po ninyo. Yun ang aking ibig sabihin, mga katekram. Ganun po doon ang ibig, kung you are really legit, die hard, and good for the community, yun ang the best way na dapat gawin. Tama ba ako? Ha? Kasi ang nangyayari po, may nangyaring ganun. Ha? But, wag na. Iwasan na yung ganong way. Ha? Dahil again, uulitin ko dito, nakikigamit lang po tayo. If you are really to protect the community of Tatay Techram, gumawa ka ng way, paano mo to protektahan ng sarili mo. Ha? Paninindigan. Ganun lang po dun. Hindi yung magbabase ka pa ng ibang tao. Ayaw kong ganitong tao kasi gagalaw, gagalaw, wala naman kung siyang ginagawa. Di ba you are an As a leader, as a team leader, halimbawa lang of this community. Huwag ganung point. Ayun ang point ni Kuya SMB. Ha? Huwag patulan yung mga ganung way. Actually, hindi po yan makakatulong. So, nandito tayo, hindi puro issue. Right? Yes, malaking impact yung issue dahil sa content at kahit papano, may taong manunood sa atin. Pero ang point ni Kuya SMB, yung issue na yan na pinapalabas mo, it's good. The community of Techram, ganun lang po doon kay Kuya SMB. Sana wag niyang bigyan ng masamang kahulugan yung point ni Kuya SMB. Baka kaibigan ka, ganun ginawa mo kay Kuya SMB, wag ganun. Nandito tayo, ha, to hindrance sa the community of Techram na gumawa tayo ng way. Paano natin to ma-carry, madala ng maayos. Ha? Para sa progress ng community. Para kahit papaano, yung mga bagong pasok, mga bagong subscribers si Techram, eh, ma-welcome natin. Hindi i-welcome natin sa issue. Yan ang masasabi ng mga bagong pasok sa bahay ng Techram. Kung isasalubong natin puro issue. Tama ba ako, mga ka-Techram? Tama si Kuya SMB. That's the big point. Ah? Purpose, nandito tayo to protect community of Techram, not to protect ourselves. <laughs> Ganun lang po doon. Ah? I'm very blessed, magaling na ano. So lahat naman ng mga almost dito vloggers ng Katekram is kilala si Kuya SMB. Bagong kilala ko lang vlogger si Ma'am Michelle Japena. I always there, he know her live. Wow, it's a very impressive. Paano siya mag protect sa mga kalaban ni Tatay Techram. Dinidiin talaga niya na hindi pwede. Dapat ganito. Huwag kang ganyan. Dapat ganito. Ganun ko nakita, yun po yung aking napansin sa kanya. Hindi puro ano, hindi puro yung mga walang sabit, sinasabit, ha? Huwag ganun. Sometimes, maiinis ka, nandun yung point, pero lagi mong put in your minds na we are here, ha, para sa ikakaayos ng Techram community. We are not here, hindi tayo nandito para igugulo yung ano community ni Tatay Techram. Ay, ang bobo mo naman, SMB. Iba paano ka makapag-content? Nandun yung point nga. Ang point lang ni Kuya SMB, mga katekram, there are many ways na magkaroon ka ng content na wala kang maapakang community, wala kang maapakan na tao. Halimbawa, may isang nagkasala sa community ni Techram na medyo close ni Dave. Nandun sa settlement, sa harapan mismo, sa mesa, during his Pag-aayos. Yung tumahimik na yung isang tao, wag nang galawin. Ganyan lang point ni Kuya SMB. Sana hindi kayo mainis doon kasi ginagawa lang naman ni Kuya SMB ano ang dapat gawin. For Techram community. Yes, nandun yung point na you are lots of friends, you are lots of vloggers, friends. Pero nandito tayo. Dito walang sukatan na you are matagal, you are new, you are... At saka i-welcome din natin yung mga bagong pasok na vloggers. It's a very blessed. Kasi doon natin masusukat, doon natin mababasihan yung kagandahan at ikakaunlad ng community natin Techram. Ha? Kasi maiengganyo yung mga viewers din nila, ha? Na sino si Techram? Ano ang kanyang mga content? Charity, ha? Charity vlogger. Yung mga ganun, puntahan nga natin. Pupuntahan nila, ganun po. Malaking impact, kaya wag natin ididma, wag natin isapwera, wag natin tadyakan <laughs> palabas yung mga bago. Suportahan na lang po natin. Suportahan na lang. Magtulungan na lang po tayo. Yan ang purpose ni Kuya SMB, mga katekram, ha? So alam nila yung ugali ni Kuya SMB, yung mga old friends ko dito sa social media. Na akong purpose ikakaayos. Kasi kung anong tagumpay ni Tex Ram, tagumpay din ni Kuya SMB. Kasi nakikigamit ako. Sino si Kuya <laughs> SMB? Bagong muka? Di ba yung mga ganong tanong ng mga karamihan? Ano? Kaya yun po yung ang point ni Kuya SMB, ano mga katekram. Ayan si Ursula naman. Alam naman natin <laughs> ayaw tumigil yan. Bakbakan, kasi doon ako, gumagawa rin ako ng way na ng mahinahon din to defend Tatay Techram. Kasi kanya-kanya naman tayong content. Sige, kung anong gusto mo, biradahi, ha? Banyaki or tadtara, di ba? Yung mga ganong eksena. Importante, yung way mo na makatulong kang Techram community. Kaya why nandito kay Techram? Kasi nakikita ko naman yung sinseridad and how Techram mag-handle ng ano as a charity. Kasi lahat, alam niyo mga katek, lahat ng mga <laughs> galaw, lahat ng mga galaw ni Techram, mga ano lahat, alam ni Ursula. Binibigyan niya ng kahulugan. Binibigyan ng kahulugan. Di, kung ito lang, kung nainggit ka Ursula kay ano, kay Techram, gayahin mo din. Ha? O kasi hindi ka magki-click dyan sa paninira mo sa tao. Ha? Hindi kayo magki-click. Total, mag-friends naman kayo. Hindi naman siguro masama sa pagkatao ng tao kung if you are mistake, kung nagkaroon ka ng mistake, humingi ka ng tawad. Hindi po yan bawas. Bawas tuloy yung pagkatao mo kung pairalin mo yung pride mo. Ha? Gayahin mo si Dave. Kasi si Dave actually under pa yan ng mga matatanda sa paligid niya. So pasalamat tayo kay sa kanyang ninong kasi paano, kahit paano, eh, Tumulong din. Ano, no ma-assist man lang si Dave ng maayos na para walang bias na mangyari. Baka, <laughs> you know, the issues, hindi talaga maiwasan. Ha? Ganon talaga mga katek. Kaya yun po dun ano, mga katek, yung kay Kuya SMB. Na go lang. Kahit anong content, birada. Kung anong sino mga vlogger na bagong pasok, suportahan po ninyo. Ah, kaya nagkasala to ng ibang vlogger, unsubscribe. No. Actually, never mind about mga subscribe na yan. Kasi point lang po doon na maraming nagtangkilik sa'yo. Kung mag-base on tayo sa mga salary-salary, hindi walang basehan sa subscriber na yan. Ha? Ganun lang po doon. Ha? Baka sabi nyo, malaki ba ang tulong ng output ng subscriber? Yes, malaki ang tulong. At mapansin ka ng mga nag-subscribe kayo na may bagong upload. Doon lang po doon. Ha? Pero hindi po yung basihan, ha, kung malaking subscriber mo, mas malaki rin sa sahod mo is not. Ha? Sa views, sa views nagbabase yung salary. Ha? Ganun lang po doon. Sa mga hindi po alam. Kahit pa paano dito mga katek, may sahod din naman dito. Ako nga, I will tell you the truth. 5 months, <laughs> 4 months, 3 months. So, bago makasahod, syempre, hindi mo ko lagi active dito. Pag may time lang, ha? Hindi nga nakakapag-live. Ngayon lang, ha? Ngayon lang ako nagbibigyan ko ng pansin na kahit pa paano, magbigay yung diin. Ha, na, <laughs> kahit pa paano, mapansin din niyo si Kuya SMB. Ganun lang po dun. Ha? Kahit this time I'm not feeling well, <laughs> siguro nahalata niyo sa boses ko din. Pero go-go lang, ano? Go-go lang sa pagtatrabaho kasi work is life. Ah? Kasi yung work talaga yung susi na para mabigyan mo at matugunan mo yung needs mo and even the family. Ganun lang po dun. Yan ang buhay mahihirap. Na kailangan magpursige magtrabaho. Kaya andito ako na kahit papano it's a malaking impact na rin po to na ng mga kaibigan ko, salamat kahit papano nag-continue kung anong nasimulan mo dahil sayang nasimulan mo. Ha? Kahit hindi masyado active, importante nag-a-upload-upload pa rin tayo. So salamat ha, sa mga kaibigan kong vloggers na nandito ngayon sa Techram community. Ha? Sila yung naging <laughs> halimbawa na ipagpatuloy ko to dito sa social media. O, hindi ko na po i-mention yung pangalan niya, but nandito po sila. So, I'm very blessed na mabait naman lahat. Lahat ng mga vlogger ni Techram is mabait. Mabait. Yung ano, kanya-kanyang ano lang, way, paano i-defend si Tatay Techram. Ganun lang po. Suportahan na lang po natin. Huwag na natin na Ah, wag yan, pangit yan. Hindi mo yung ganon. Wag naman ganyan. Hindi niyo mapansin, mga vlogger ni Techram, mga gwapo, mga magaganda, ha? Gwapo at magaganda. Kaya wag niyong ipagmaliit, wag niyong ano, dapat ipagmalaki niyo, di ba? Ganun lang po dun. Yan si Ursula, dapat paliitin yan. <laughs> Anyway, about si kay Ursula regarding dun sa money, I don't know bakit hindi siya naka-move on. Ah, siguro may share. Ewan ko ano pinag-uusapan <laughs> nila. Ah, importante, the very best way, tumahimik ang issue regarding kay Dave and of course kay Tate Techram. Ah, yun lang, big applause po ako doon. Ah, ganun lang yung mga kurimaw. Even si Brother Jose. Oo, na-strike na nga yung channel. Kuda pa rin ang kuda, not good for Techram. Ay nako, anong klaseng tao to? Hmm? O, ngayon dito lang daw sa <laughs> community na strike yung channel niya. Eh, siyempre, kahilig siya mangialam eh. Hmm? Hilig siya mangialam ng buhay na may buhay. Ha? Ganun lang po dun. Inunahan pa niya, siya, alam mo, Brother Jose, siya po ang unang nag-interview kay Dave na lahat ng mga sinasabi ni Dave ginawa ng issue ng mga kurimaw. Hanggat na doon nagsimula, di ba? Tama? Doon nagsimula lahat-lahat. Na grabe yung grounded. Hmm? Doon nagsimula yung additional ng issue. Ang issue dapat sana noon, yung pag-alis ni Dave, anong mga dahilan kung bakit umalis, yun lang. Pero nang in-interview ni Brother Jose, si Dave, lumaki, lumawak. Ha? Napunta na sa mga gamit, napunta na sa mga pera, kung ano man yan. Ha? Ha? Yan, nanguha na si Ursula ng mga supporters, ha? Napaniwala niya. May mga vlogger na rin na medyo kumampi kay Dave, ha? Dahil din sa sulsul din ni Ursula, yung ganun. So hindi natin maiwasan, hayaan nyo na, ha? Sa mga ganung tao. Importante, sa mga followers, supporters dyan, diehard supporters, alam yung katotohanan. Ha? Paano nagsimula si Dave, paano nagbago ang buhay ni Dave, saan siya, sinong tao nagpabago kay Dave. Ganun lang, ha? Anyway, mga ka-Techram, salamat ha. Salamat, pasensya na po kung hindi ako makapag-live kahit konti lang tayo. Go, go and fight, fight, ano. Magtulungan na lang po tayo. Magkaisa na lang. Ha? Iwasan na yung magramot ka. Ha? Dahil ikaw ang yung nauna, wag na ganun. Magtulungan. I-welcome natin yung mga bagong vlogger na Project Techram. Even Kuya SMB, i-welcome nyo naman ako. <laughs> Ito matagal-tagal na rin naman ako dito. Ngayon lang kasi ako medyo on off, on off, what I said, on off, on off ako dito sa social media. But congratulate na lang all my friends na tuloy-tuloy yung kanilang Pagko-content. But it's a big perfect for them. Kung anong tagumpay ng mga kaibigan ko, tagumpay ko na rin yun. Buti nga, ay, kilala ko yan, ha? Ha? Sabay-sabay kami yan paano magsimula dito sa social media. Ha? May love shoutout ni Hides Vlog. And of course, BPM. Ano, Rolly, PH, mega love shoutout. O, yung mga kaibigan niya ni Kuya SMB. Si BPM. Maraming salamat, hanggang dito na lang, mga Techram. God bless. Ipaglaban natin. Basta nasa katwiran lang po tayo sa katotohanan. This is Kuya SMB. Sa mga hindi pa nakakilala, maraming salamat. Tagumpay ni Techram, tagumpay ng lahat.